Alam mo, si ano, sino yun? Si Miss Deregla? Ang dami niyang activities na pinapagawa sa atin. Kakatapos pa lang ng isa, may bago na naman. Parang halos araw-araw gusto niyang may activity lagi. Hoy! Nakikinig ka ba?
Oo, nakikinig ako kasi ano yan. Tinitignan ko lang yung kuya mo kasi may binabasa siya ba kasi ano, magustuhan ko. Ano ba ang binabasa niya? Focus na focus siya dun.
Ewan ko, pero ikaw, alam ko yung karakas mo ha. Tantanan mo yung kuya ko. Tignan mo nga kung ilang taon na yan. Tsaka, marami pang priority sa buhay yan.
Grabe ka naman, Alex. Parang di naman tayo magkaibigan, no? Ano ka ba? Di ka ba naniniwala sa kasabihan na age doesn't matter?
Basta, yung kuya ko, maraming gagawin sa buhay yan. Hindi niya priority ang love. Hindi pa, hindi yan ready to mingle.
Ay, naku.
Kaya,
Di ko naman sasaktan yan, no? Baka natatakot ka lang. Tsaka, alam mo, yung kuya mo, kung meron niyang ibang buhay, edi susundan ko yung buhay niya. Magsasama kami dalawa, malay mo, in the future, parang ano, parang ako na lang iintindi sa kanya palagi.
hindi. Maraming focus sa buhay yung kuya ko. Tantanan mo siya. Okay?
Bakit? Ayaw mo ba ako para sa kuya mo?
Ayoko.
Open up the heavens.
Tignan mo to, bes. Nag-chat kami ng kuya mo. Di ba? Hindi ba masaya? Bakit ganyan yung mukha mo? Kinikilig ako. Oh my God.
Ba't kayo magka-chat ni kuya? Di ba sinabi ko sa'yo, tantanan mo si kuya?
Bakit? Masama ba? Nag-usap lang naman kami. Ayaw mo yun? Meron akong baka mamaya maging kami ng kuya mo.
Sinabihan na kita. Sabi ko sa'yo maraming ginagawa si kuya. Tapos tinuloy mo pa rin? Nakachat mo pa? Ano ba yan?
Lex, huwag mo akong sinisigawan ng ganyan. Bakit? Ano problema mo? Bakit nag-aaganyan ka? Susuportahan mo lang ako, hindi mo magawa?
Marami ka...
Kaibigan kita. Best friend kita. Dapat sinusuportahan mo ko. Pero bakit ganito yung nararamdaman ko? Nakakasama ka ng loob.
Marami ka kasing alam na hindi... Marami kaming alam na hindi mo alam.
Kaya, di paliwanag mo, sabihin mo sa akin, hindi yung nagkakaganyan ka.
Basta, sinabihan na kita ng tantanan mo si kuya.
Alam mo, ikaw na lang magsalang mag-isa. At ito na huling pagkikita natin. Dahil suporta lang, hindi mo pa magawa. Sana, hindi na lang kita naging kaibigan.
Oh, kain ka pa ha. Ginawa ko yan. Oh, dito ka na pala.
Kayo da ako dapat nagsasalita niyan eh. Nandito na pala kayo. Ito, namili ako ng pagkain.
Hmm. Teka lang, kuya. Ano to nabalitaan ko?
Hmm.
Nag-uusap pala kayo ni Isha?
Common friend. Nag-usap lang naman kami.
Alam mo naman gusto ka ni Isha, di ba? Ano to? Mixed signals?
Bawal ba akong mag-enjoy kahit sandali?
Kuya, wala akong sinabi na bawal ka mag-enjoy. It's just that, masasaktan lang kayo parehas.
Nag-uusap lang naman kami. Huwag ka na masyadong magalit kay kuya. Alam mo namang... Oh, yun mo. Kakasabi ko lang, huwag na magalit. Nag-uusap lang kami. Walang masyadong ibig sabihin yan, ha?
Ay, nako. Basta, kung ano man yan, itigil mo na, kuya. Hanggat maaga pa. Ayoko masaktan yung kaibigan ko. Ayoko rin masaktan ka.
Oo nga, kuya. Okay naman si ate. Maganda siya. Pero, iniisip lang namin yung kalagayan mo.
Exactly, kuya.
Alam nyo, na-appreciate ko na naman yung concern and love nyo sa akin. Pero, pagkakait mo ba sa akin yung maramdaman ko lang ulit yung love? Kahit sa, alam mo yun, mabilis na, mabilis na panahon.
Pero kuya, kayo kasi yung masasaktan.
Nakakailang ulit ka na niyan. Nagigits ko naman yan eh. Concern ka sa akin bilang kapatid mo. Pero, hindi mo ba ako hahayaan man lang?
Ah, basta kuya. Ikaw yung pinakamatanda pero ikaw yung nag-a-act na parang ikaw yung pinakabata.
Ano na kaya ng kapatid mo?
There's some stains on your photo, little cracks on your rusty frame, stuck in the muddle, but it's okay. I don't have the pieces of your buried in the flash.
Um, condolence, Lex.
Um, Lex, condolence ah. Sino pala yung nakaburol? Gusto mo malaman kung sino? Wala na si kuya. Wala na yung kuya ko. Pa- paano? Parang ang bilis. Anong nangyari? Naalala mo nung sinasabi ko sa'yo na ayoko na maging kayo or magkatuluyan kayo. May taning kasi yung buhay ni kuya. Kaya ayoko sanang masaktan kayo parehas. Actually, pinili nga kita eh. Kasi, alam mo si kuya, ilang beses niyang sinabi sa akin na okay lang naman daw na gusto ka niya makilala. Kaso ayoko kasing maiwan ka na nasasaktan ka. Pero bakit pinagdamot mo sa akin yung kahit na maiksing panahon? Kasi ayoko masaktan kayo parehas. Dahil alam ko na mawawala din naman siya. Nakakabigla. Parang ang bilis-bilis. I'm sorry, Lex. Kung hindi kita naintindihan, ha? At kung ano-ano yung mga sinabi ko sa'yo. Salamat kasi inisip mo yung nararamdaman ko. Pero naging masaya ako kahit saglit lang na panahon. Saglit ko lang nakilala yung kuya mo.
Ano ka ba? Okay lang yun. Kaibigan kita. And sa tingin ko, masaya naman siguro si kuya na nagkabati na tayo.
Mamahalin ko pa rin siya. At siya lang yung nagustuhan ko.
Huwag ka mag-alala. For sure, magkikita ulit kayo ni kuya. Hindi man ngayon, pero sa kabilang buhay.
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pababayaan na ako'y mag-isa? Di Ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka nang nandyan sa kabilang buhay?